Helicopter naman nga, maliit lang.
Yes, yes.
<laughs>
So aside from mga action scenes and stuff, pwede rin pala sa mga weddings, mga outdoor weddings.
Yes, they also use that for weddings, yeah.
Yeah.
Mm-hmm. But anyway,
Alright, ngayon naman kasama natin.
Hello!
Fresh na fresh.
Fresh na fresh!
fresh na fresh!
<laughs> Walang reason to be not fresh.
Oh my God, ang lalaki na nila. I can't believe it.
Of course, we have Arkin Magalona
And Jillian
Hello.
and Jillian Ward.
Jillian Ward.
Ward.
Hi, guys.
Hello, pretty
Hello.
I know you guys have a new show.
girl.
Ah, yes.
Kwentuhan niyo naman kami, ano tong bago niyong programa?
Ah, Home Sweet Home po. Bukas na po ito. Sana po subaybayan niyo po, directed by Gil Tejada. Tsaka po ang assistant director po si Direk Omar De Roca.
Bago po to ah, ng twenty-four oras.
Oh. Ah, wow.
Sino pa mga kasama niyo, Arkin?
Ah,
Ah, yun nga, si Kuya Raymart, si Buboy Villar, si ah, Jake Vargas, si Bea Binene.
Hmm.
si Tita Celia po Rodriguez.
And Roxanne.
Magkakapatid, magkakapatid kayo dito?
Ah, si yung kapatid ko po, si Kuya Jake. Tapos po, mami ko po dito si Tita Roxanne. Tapos daddy ko po dito si Tito Raymart.
Love team kayo?
Ah, hindi po.
Ah,
<laughs> Crush, pero crush ko po siya kunyari dito dahil sa science.
early naman ang star. Ah, okay.
I thought you guys were starting early.
Wow, excuse me.
<laughs>
Oh.
Maraming maraming salamat and good luck with your show, Home Sweet Home.
Thank you, thank you.
Bukas na.
Bukas bago mag twenty-four oras. Thank you, guys.
Directed by Gil Tejada.
Thank you, thank
Thank you po.
Direk Omar.
you.
Hot next, ang first roller coaster na dipedal. Naku, ni Chef Boy Logro. Panoorin niyo po yan mamaya sa pagbabalik ng Hot T V.